Mga che, meron ako napanood sa Reels kaya naman ginaya ko siya kung gusto nyong mawala yung mga ipis kung saan meron kayong nakikita. So, may kailangan nyo mag-prepare ng balat ng saging, kahit anong balat ng saging yan, asukal, at powder detergent. Powder detergent. So, ayan, hihiwain nyo lang yung balat ng saging. Pagkahiwa nyo, eh, ilalagay nyo na yan sa plastic cup or kahit ano man nalagayan. Sa akin, dyan ko lang nilagay kasi wala akong garapon na plastic. Tapos, after nyan, lalagyan nyo ng kahit konti lang na powder. Tapos, after nyan, lalagay nyo naman yung kakaunti lang din na asukal, kahit anong asukal pa yan. Tapos, pagkatapos nyan, syempre, lalagyan nyo na ng tubig. Hindi masyadong marami, yung saktuhan lang. Ayan, i-ready nyo na yan. Ilagay nyo na kung saan may mga ipis. Kasi effective siya. Grabe.